So, yun po mga ka- uh, ka-dencio, ikwento ko lang yung nasaksihan ko kanina. Bali, habang nakasakay sa jeep, medyo traffic, kaya pala medyo traffic kasi merong kumusyon na nangyayari dun sa isang parte. And pagkakita po natin, medyo kinilabutan po tayo kasi si tatay umakyat ng building. Ito po siya, oh. Sa mga nakakilala po kay tatay, ipagpaalam niyo po sa mga kamag-anak po niya, ito pong nangyari. Kasi uh, alam niyo naman po, napakahalaga po ng buhay natin para sayangin natin. Kaya uh, yung problema hindi natin maiwasan kung may mga mabibigat na problema. Pero tiwala lang tayo at magdasal. Uh, masusolusyon, masusolusyonan naman lahat ng bagay at yung mga problema natin. Uh, kaya sakto naman nandito tayo ngayon sa simbahan. Uh, medyo kinabahan tayo kanina at kinilabutan nang makita natin si tatay na nasa itaas ng building. Sana naman po wala siyang gawing masama. Uh, ngayon po nasa simbahan tayo. Uh, ipagdadasal po natin si tatay na sana uh, makapag-isip na siya ng okay at magpa-rescue na siya dun sa mga mga otoridad na nandun. Ingat po ang lahat mga ka-dencio. Bye-bye!